Dito sa TESDA Guiguinto ginanap yung Immortal Olympics. Ito yung exhibition game ng mga brand ambassador at ng mga Immortal crew. Ito nga pala yung naging uniform natin, ang White Heroes. Ito yung team namin. Matitindi ang makakalaban natin dito. Yan, si Team Katagumpay, ang captain ball ng Black Defender. Kakampi din niya dyan si Noklok Paputok. At inumpisahan na nga tawagin ng mga player. At dito nga ay kakampi natin si R Adventure. Team captain nga pala namin dito si Rody. Unang tira natin, baldog agad.
Aray ko!
Naging matindi nga rin ang laban. Palitan ng puntos kaliwa't kanan. Walang papatalo, parehas gustong manalo. Depensa laban sa depensa. Kaya naging maganda yung laro namin.
Oras, 6 minutes. Uy, sanglay, sanglay.
Dito sa tagpo na to, nang makashoot kami ay naging all ang laban na may 7 segundo pa ang natitira. Hanggang sa dire-diretso nga ang naging play at ito nga ang tumapos ng laro. Walang iba kundi si Team Katagumpay. Ang sabi niya, chamba daw. Kaya naman nagkagulo na ang lahat. Nagtalo na ng bawat isa. Lahat panalo. Lahat masaya. Dahil yun yung goal natin. Maging masaya ang bawat isa. Thank you, Immortal Philippines, at kay Sir Lucas Cheng sa pagkakataon. Hope to see you next year.